Kay ulan ah.
Hello, naami sa talikod, mangulit nami.
Si talikod. Tawan-tawan, pinyahan oh.
Sa Tawan-tawan.
Pinyahan sa unsa ni siyang?
Pinyahan sa Unggoy.
Dabko.
Dapko.
Hunong siyang hunong kay nagulan.
Raining. It's raining goes, raining goes. Kaya ayaw mo kaligugulan. <laughs> Kay ma. Ano, basa na ko. Basa na ko. Pwede na akong maligog ulan pag uli. Mabasa lang ko. Ulan tayo, guys. Ulan kayo, guys, no? Murag ulan. Ulan nandun din.
Hunong siyang hunong ba? Siyang. Kapoy guys, baktas. Kay lisod kay ring dalan.
Ulan.
Nagulan. Wait lang siya kay taligsik ba?